Realtalk tayo, mga kasari-sari store. Ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan at higit sa lahat, sa may tindahan, malamang malaki ang utang niyan. Pag minsan naman, matuto kayong lumingon. Dahil bukas makalawa, baka matalisod kayo at lumagpak kayo sa lupa, maalala nyo, ay, may utang pala ako. Kapal moks. Mama, may ganon. Lumayas ka dyan. Pautang-utang ka. Pagkatapos mong pautangin ka ng bonggang-bongga, ikaw pa'y may gana magmarites, ha? Matuto kang lumingon, ha? Tandaan mo yan. Nakakalimutan mo ang kasabihan. Kung ano ang inutang mo, mas higit pa ron ang babayaran mo, nakakaloka. Nakakaloka ka.